Yon, mga Kabago Vlog. Kung gusto niyo pumunta sa bahay ko, kung gusto niyo pumunta sa bahay ko, no? May swimming pool ako eh. Ayun, no. Yan ay pinagpaguran na, pinagpaguran ko, no? Hindi man sa nagyayabang. Kung gusto niyo pumunta rito, libre lang naman. Dito kayo dadaan. Yan. Kung nakikita yung tower na may umiilaw na pula, palatandaan yan. Dito kayo dadaan. Ito ang daanan sa taas. Yan. Diyan kayo dadaan sa taas. Yan. Dito kayo makapunta. Yan. Ito yung hagdanan pababa. Yan, natandaan nyo. Yung tower na yun. Para mapunta kayo rito ng libre, mga Kabago Vlog. Diretso lang kayo dito. Yan, oh. Diretso lang kayo. Papunta rito. Diretso. Ngayon, dito kayo makakapunta. Yan, ito yung hagdanan. Diyan kayo, diyan kayo kakatok ha. Ay, ito yung baba. Hagdanan yan pababa. O, yan. Eh, pinagawa ko swimming pool. Ayan, pinagpaguran ko yan mga Kabago Vlog. Ito, ito pa isang kwarto hindi pa natatapos eh. Kwarto ko yan, oh. Ayan ha, tandaan nyo. Dito kayo ta dito kayo dadaan ha, sa taas. Diyan kayo dadaan sa taas ha. O, kailangan nakaano kayo. Kung alam niyo yung ano, alam niyo ba yung ano, yung chopper, pwedeng chopper. Pwede ring, alam niyo yung nakalagay sa likod? Parang oxygen ba yun? Hindi, pa, pwede rin parachute. Tsaka yung oxygen na lumilipad kayo. O, yan. Dito kayo bababa. Walang daanan sa baba eh. O, dito, yan. Diyan kayo bababa sa taas. Ito, hagdanan. Eh, pinagawa ko sa swimming pool, oh. Ha? Alam niyo naman eh, minsan lang tayo magyabang. Pangarapin na natin magyabang.
Kaya mo, yung tsinelas ko yung two fifty yan eh.
Oh. Ayun, oh, swimming pool na pinagawa ko mga Kabago Vlog. Angas ba? Yung ilaw ko, angas ng ilaw ko. Ayan, oh. Yan. <laughs> Yung hagdanan na ito pababa dyan, wala yan. Dead end na yan, dead end. Ayan, oh. Ito yung kwarto kong ano, pinagawa kwarto ko yan. Kaya hanggang dito na lang mga Kabago Vlog. Tandaan niyo yung tower, ah, yun, oh, may ilaw-ilaw pa rin, yung pula na yun, yun, oh, yun, yun. Yun. Ayan pala tandaan sa bahay ko. Kaya hanggang dito na lang, bye-bye.